Okay, ito ang aking kwento. Kwento ng buhay ko. Kung paano ako naging barbero. Ah, nung edad kong fourteen years old, ay nagugupit na ako sa aking mga kaibigan. Pero guys, yung gamit ko ay supply at gunting lang. Hindi ko pa alam guys na mga razor ay meron na pala niyan. Kaya hindi pa ako marunong yan sa razor. Ngayon guys, pumunta ako ng Bulacan. Doon guys ay nawala yung yung kagustuhan ko na mag, maging barbero. Kasi ang napasukan ko guys ay bakery guys. At ngayon, at yun nga, naging master baker ako. At siyempre may hawak akong mga tao nun guys. At yun, parang sumariwa ulit yung kaisipan ko na maging barbero. Dahil sa tuwing nagpapagupit ako guys sa mga barbershop, ay talagang natutuwa ako sa pagka pinapanood ko yung mga barbero guys na, na, na nanonood. Kaya, yun. Parang sumariwa sa akin guys ang kaisipan na maging barbero ulit. At yun nga, nag-decide na naman ako guys na maggupit ng libre sa mga mga tao ko na hinahawakan ko, hinahawakan ko guys. Ako ang nagugupit sa kanila pag day off namin. At yun, ah, hindi ko talaga sukat akalain guys na matututo pala ako sa paggugupit ko. Kasi binata pa ako noon guys, wala pa sa isip ko na seryoso guys yung paggugupit. Kaya yun, na nawawala naman siya sa aking kaisipan na maging barbershop. At yun nga guys ay na umalis ako sa Bulacan, napadpad ako dito sa Cavite. At yun, dito na, dito ko na pinagpatuloy guys yung aking paggugupit. At nag-decide na talaga ako guys, sarili ko na ituloy ko na talaga to. At yun na nanonood ako sa YouTube. Search ako guys kung paano, paano mag-aral ng mga magandang gupit na gamit ay razor, razor or clipper. Yan. Talagang nanonood ako sa mga YouTube tutorial guys. Kaya ako natuto. At ito nga guys, ngayon, salamat sa Diyos eh, dahil sa binigay niyang talent sa akin, ay hindi, ko, hindi ako nahirapan na natuto kagad ako guys. Alam ko guys na ginaguide ako ng Panginoong Diyos. Kaya ayun guys, papasalamat po talaga ako ng marami sa Panginoon dahil hindi ko sukat akalain guys na Ganito pala. Namangha talaga ako guys dahil sa, sa tagal ba naman guys ng panahon na hindi ko sineryoso, sineryoso guys ang aking skills ay dito din pala talaga ang aking uh, ito lang, ito din pala guys ang aking kailangan upang makapag-ipon at makaprovide guys ng mga gamit at sariling barbershop. At ito na nga guys, nagkaroon na ako ng dalawang barbershop at lahat ng makita namin dito guys ay nakabili ako ng mga gamit at isang tricycle guys. At yun, grabe yung sobrang tuwa ko dito guys dahil hindi ko sukat akalain talaga guys na dito ko lang pala maramdaman na talagang paggustuhin, pagkagustuhin ng isang tao, ang isang trabaho ay makukuha mo talaga guys. Kaya nagpapasalamat ako sa mga, sa mga kaibigan ko na patuloy kong ginugupitan. At sila yung aking naging practice guys. Kaya papasalamat ako sa sa mga kaibigan ko talaga na pinopost ako na ituloy ko na guys ang aking paggugupit. Kaya, kaya yun. Kaya tayo naging barbero sa pero ito nga guys ang payo ko sa mga barbero. Kailangan pag ang naging barbero ka, kailangan mataas pasensya mo. Dahil ang mga, ang mga customers guys ay hindi pare-pareho. May mga supladong customer, pero tigit yung mga bata. Grabe ang mga bata guys. Napakalikot gupitan. Kaya ayun. Nagtiyaga lang ako guys. At ito nga guys, nakamit ko ang ating na uh, aking skills na nakamit ko guys na naayos ko na nga ng maayos. Ay maging maganda naman guys ang kinalabasan. At ito nga guys, nagkaroon na ng dalawang barbershop na pwesto. Kaya yun guys, yan ang kwento ng buhay ko. Ikaw, ano ang kwento mo? Kwento, ikwento mo naman guys ang iyong, ang iyong pinagdaanan. At yun na guys, maraming salamat.